Karamihan sa atin ay nangangarap na lumipat sa isang malaki, maluwang at komportableng mansyon, kung saan pwede tayong manirahan magpakailanman. Ngunit maraming mga kaso kung saan ang mga masiswerte at mayayaman na naninirahan sa mansyon ay hindi nagtatagal sa kanilang mansyon at walang sino mang gusto na lumipat, bilhin o galawin ang mga ito dahil sa mga kakaibang kadahilanan. Kung kaya't ang ibang mansyon ay napabayaan na lang at nasayang. Halina't panoorin natin ang walong abandonadong mansyon sa buong mundo na talagang magtataka ka kung bakit napabayaan ang mga ito. Number eight. Swannanoa Mansion. Ang Italian Renaissance Revival Mansion na tinatawag na Swannanoa ay tahimik na nakahimlay sa Virginia. Ang railroad tycoon na si James Dooley ay sobrang minahal ang kanyang asawa, kaya't napagpasyahan niyang magkaroon ng isang mansyon na itinayo para sa kanya noong nineteen twelve. At ganon-ganon niya lang ito pinagawa. Sa panahon ng paggawa ng mansyon na ito ay ang pinaka-advanced na bahay na maaari mong isipin na ginawa mula sa Georgian marble at may fifty-two na kwarto at terrace garden. Lahat na siguro na pagiging maluho ng bahay na ito ay nandirito na. Meron ditong pribado at sariling pinagkukunan ng kuryente. Isang bagay na hindi mo makikita para sa isang bahay sa panahon nito. Dahil ang mga solar panels at generators ay hindi pa sikat noong panahon nito. Ang tanging tunay na paraan upang makahanap ng isang pribadong kuryente sa panahong iyon ay ang pagpapatayo ng isang sariling planta ng kuryente sa iyong likod bahay. Sino ba naman ang mayaman na makakaisip upang gawin ang ganitong bagay? Si James Dooley lang naman. Subalit namatay si James Dooley noong nineteen twenty-four at sumunod ang kanyang asawa. Makalipas ang dalawang taon ay marami na ang bumili at nanirahan dito. At isa ang Valley Corporation ang nagmay-ari nito hanggang sa pinag-upa nila ito sa isang scientist na si Walter Bowman Russell kasama ang kanyang asawa na si Lau Russell. Ginamit nila ito bilang isang museo at matutuluyan. Ngunit namatay si Walter noong nineteen sixty-three at patuloy na nanirahan ang kanyang asawa na si Lau hanggang mamatay ito noong nineteen eighty-eight at wala nang sumunod na nanirahan dito. Base sa mga bali-balita, ay delikado na daw tirhan pa ang mansyon dahil sa dekada na ang sinerbisyo nito kung kaya't ito ay inabandona na. Number seven. Lynnewood Hall. Kung ikaw ay sakaling magkakaroon ng tone-toneladang pera upang ihagis at ikalat ang mga ito sa sahig na parang isang milyonaryo, ang Lynnewood Hall ang talagang papangarapin mo dahil sa lawak ng espasyo nito. Ito ay may nakakamanghang one hundred ten na kwarto kasama ang fifty-five na bedrooms nito. Karamihan sa mga kwarto ay ginamit bilang isang art gallery dahil na din sa unang may-ari nito na isang art collector na nagngangalang Peter Widener.
Ang Pennsylvania Palace na ito ay itinayo sa pagitan ng eighteen ninety-seven at nineteen hundreds. At talaga namang aasahan mo na ang presyo ng palasyo na ito upang maipatayo ay napakamahal na aabot sa isang bilyong piso sa kasalukuyang halaga ng pera. Hindi pa rin kapani-paniwala na ang palasyo na ito ay naibenta pa sa halagang five hundred fifty million pesos sa kabila ng pagiging marupok nito at pagiging luma nito. Ngunit sa kasalukuyan ay naabandona na ito. At kung may gugustuhin mang tumira dito ngayon, ay aabutin sila ng two hundred million pesos upang ma-repair. Bukod pa ang presyo na pagbili nito, marahil kung ikaw ay isang mega billionaire, ay talagang magagawa mong maibalik ang dating ayos ng palasyo na ito. Number six. Villa de Vecchi. Ang pang-anim sa ating listahan ay ang nakakakilabot na Villa de Vecchi o Red House. Ito ay isang triple-decker mansion itinayo noong bandang eighteen fifties. Ang isang Italiano na nagngangalang Felix de Vecchi na nagnais magtayo ng palasyo sa mataas na lugar at natupad ang kagustuhan niya. Noong kapanahunan nito ay isa ito sa pinakamaganda at pinakamarangyang mansyon sa bansa. Nagtatampo ito ng isang heat indoor plumbing at may outdoor fountain. Dagdag pa dyan ang itsura nito na mukhang kastilyong bungo. Gayunpaman, noong eighteen sixty-two ay nagsimulang makilala ito sa pangalang Ghost House. Dahil noong taon din na iyon ay umuwi ang may-ari na si De Vecchi at nagulat nang makita niya ang kanyang asawa na walang awang pinatay at ang kanyang anak naman na babae ay nawawala. Hindi niya na kailanman nahanap ang nawala niyang anak. Lumipas ang ilang taon, ang kalungkutan na kanyang dinanas ay naging dahilan para patayin niya ang kanyang sarili. Ang mansyon naman ay napasakamay ng kanyang kapatid at nanirahan hanggang magkaroon ng World War Two. Makalipas ang ilang dekada ay marami pa rin ang nanirahan dito. Ngunit makalipas ang nineteen sixties, tuluyan na itong naabandona. Base sa mga naninirahan malapit sa Red House, ay naririnig nila ang sirang grand piano na tuluyan pa din tumutugtog mag-isa. Ang nakakagulat pa ay nagkaroon ng avalanche dito noong two thousand two na sumira sa mga bahay sa lugar. At ang Red House lang ang nanatiling nakatayo sa kabila ng pagiging marupok nito. Number five. The McNeil Mansion. Kung ikaw ay nakapanood na ng video kung saan ang lahat ng tao ay naglaho sa mundo at inisip kung anong mangyayari kung ang lahat ng bahay ay natabunan ng halaman at mga lumot, ay ang McNeil Mansion sa New Jersey na ang iyong maiisip. Noong eighteen ninety-four, ang industrialist na si Andrew McNeil ay nagpatayo ng isang malaki at napakagandang mansyon.
Noong kapanahunan nito ay isa ito sa pinakamalaking pribadong bahay sa bansa na may ten thousand square feet ang lawak. Naglalaman din ito ng isang pangalawang mas maliit na bahay para lamang sa pamamahala at pagpapanatili ng mga kabayo nito. At meron din itong garahe na mas maganda pa siguro sa simpleng bahay lang. Subalit, ang malaking kumpanya na tinatawag na U S Pipe ay napaalis si McNeil sa kanyang mansyon at ginawang headquarters at nagdagdag pa sila ng fourteen thousand square feet sa lugar. Ito ay ginamit nila hanggang nineteen seventy-four at noong umalis na sila sa bayan ay iniwan na lang nila ito at hindi na naibenta kanino man. Kung ibebenta man nila ito ay wala na sigurong tatanggap dito dahil sa sira-sira na ang loob dahil sa nangyaring sunog dito noong two thousand one. Ang ilang kumpanya ay nagnanais na i-restore ang mansyon. Ngunit sa isang maliit na problema kung saan gagastos sila ng humigit kumulang five hundred million pesos para maibalik sa dating ganda nito. Mananatili na lang sigurong mabubulok ang makasaysayang mansyon na ito. Number four. Carlton Island Villa. Sa isang maliit na isla sa Cape Vincent, New York, malapit sa Canada, ay nakatayo ang isang tunay na kastilyo na pwede nang mapasayo sa halagang five hundred thousand dollars. Ngunit malamang nakakailanganin mong gumastos ng milyong-milyon upang ayusin ang kastilyo dahil kahit mahinang lindol ay paniguradong guguho ito. Ang mansyon na ito ay itinayo noong eighteen ninety-five para maging isang bahay bakasyunan ng isang negosyanteng nagngangalang William Wyckoff. Nagkaroon siya ng kapalaran sa pagbebenta ng mga bagong imbensyon na tinatawag na typewriter. Subalit ang lahat ng pera na kanyang kinita ay hindi siya naisalba mula sa kung anong bumabalot na sumpa sa tahanan niya. Dahil sa pinakaunang gabi pa lang ng paglipat niya ay nagkaroon si Wyckoff ng heart attack at namatay. Ang kanyang anak ang naiwan, ngunit di kalaunan ay nalugi ang pagbebenta ng typewriter at iniwan ng kanyang anak ang kastilyo at walang nanirahan doon ng halos isang daang taon. Mula nang ang palasyo ay nahulog sa kumpleto at lubusang pag-ubos ng pundasyon. Ang mga wooden frames nito ay inaanay na at ang mga pader ay durog-durog na at ang tanging paraan upang maabot ang lugar ay sa pamamagitan ng bangka. Bilang isang resulta, ang mga contracting experts ay kinalkula ang presyo kung magkano ang gagastusin para mapasaiyo at mapaayos ang lugar ay aabot lang naman sa one hundred million pesos. Number three. Cambusnethan House. Sino ba naman ang hindi gugustuhin na makita ang mga napakagandang tanawin na makikita kapag nakatira ka sa mansion na ito?
Ngunit nakakalungkot isipin na ang mansion na ito ay hindi na masisilayan sa personal na talagang hihilingin mo na sana ay marami pang katulad nito. Anyway, ang Cambusnethan sa North Atlantic Shire, Scotland ay marahil ang pinakamaganda kasama ang isa sa ilang nalalabi sa bansa na orihinal na isang powerhouse. Ang kastilyo ay binuhok noon pang eighteen nineteen matapos masunog ang orihinal na tahanan ng isang marangal na Lockhart family. Ang kastilyo ang kanilang naging tahanan. Pagkaraan ng nineteen sixty-seven, ilang dekada ang nakalipas, ay napasakamay at binili ito ni Ronald Wilson at nagdesisyon siya na gawin itong isang medieval restaurant ng ilang taon. Subalit nagkaroon ng sunog sa kastilyo noong nineteen eighties na dahilan para masira ang kastilyo. Hindi na nagawang maipaayos ni Wilson ang kastilyo, kung kaya't ang napakagandang kastilyo na ito ay nagsimulang mahulog sa isang kumpletong pangangambang maabandona. Subalit, makalipas pa ang ilang dekada ay nagkaroon ng permiso ang mga sumunod na may-ari nito at ginawa na lang itong isang fancy gothic na mga apartments. Ngunit, dahil sa katandaan ng kastilyo at pinsala na dinulot ng sunog dito, ay binawi ang permiso dito dahil sa hindi naligtas pang tirhan at tuluyan naman naging abandonado na ang Cambusnethan House. Number two. Swinger's Tiki Palace. Ito na siguro ang pinakamatuling na napabayaang kwento ng mansyon na maririnig mo. Ang Swinger's Tiki Palace ng Chattanooga, Tennessee, hindi opisyal na pangalan ng isang five thousand six hundred square foot na itinayo ni Billy Hull noong nineteen seventy-two. Si Hull ay isang strip club tycoon na may isang layunin na magkaroon ng isang mansyon na kung saan walang katapusan ang pagpaparty na nagresulta sa walang katapusang kasiyahan dahil meron itong open bars, sauna, mirrored cabinets, closed-circuit television, jacuzzi na kasya ang labindalawang tao at may marmol na bumabalot sa bawat palapag at kisame nito. Pero ang pinakasikat na tampok sa mansyon na ito ay ang Playboy Pool na may twelve feet ang lalim, twenty by forty ang haba. Sa ilalim nito ay nakapinta ang tanyag na logo na Playboy Bunny. Meron din itong malaking chandelier sa ibabaw ng pool nito. Ang pool ay may mga lagusan na patungo sa iba't ibang kwarto. Ang mga lagusang ito ay talaga namang pinakagamit na gamit sa mansyon. Sa kasamaang palad, ang walang katapusang party ay nagtapos sa taong nineteen seventy-three dahil ang may-ari na si Hal ay naaresto dahil sa pag-hire ng isang tao para patayin ang kinakasama ng kanyang minamahal. Siya ay sinentensyahan ng twenty years na pagkabilanggo at habang siya ay nasa kulungan ay walang nag-asikaso sa kanyang mansyon, kung kaya ito ay nauwi sa pagkaabandona na dahilan para madagdagan ang kanyang sentensya dahil sa pagkalugis sa bangko. Talaga namang ang dating masayang mansyon ay isa na lang alaala para sa mga nagpupunta dito. Noong Setyembre two thousand seventeen, dalawang taon matapos ang lungsod ng Chattanooga angkinin ang ari-arian dahil sa hindi pagbayad ng buwis, ang Swingers Mansion ay tuluyan ng winasak ng isang wrecking ball at hindi na makikita sa personal kailanman. Number one. Pidhirtsi Castle. Ang isang bagay para sa isang gusali ay ang tumayo ng higit sa isang daang taon. Ngunit ang Pidhirtsi Castle sa Ukraine ay lagpas isang daan taon nang binuo. Dahil ito ay umabot sa four hundred years na nakatayo, hindi na masama para sa kastilyong gawa sa mga balangkas ng mga bato. Ang mansyon na ito ay pinatayo para sa isang commander ng militar na nagngangalang Hetman Stanislaw bilang isang kombinasyon ng kuta at tahanan. Ito ay tinayo ng napakahusay at nananatiling nakatatag ng maayos sa kalagitnaan ng eighteen hundreds. Sa kasamaang palad, matapos itong mapasakamay ng iba't ibang nagmay-ari nito ay napabayaan matapos ang World War Two. Salamat sa isang himala na ang mansyon na ito ay nakatayo pa din sa kabila ng hindi pag-iingat dito dati. Sa ngayon, ay kasalukuyang itong isang art gallery na mayroong foundation na pinagkukunan ng pondo para sa maintenance nito na kinakailangan din para maibalik ang kastilyo sa orihinal na kaluwalhatian nito. Ngunit hindi pa ito mapagtagumpayan dahil sa kulang pa ang kanilang pondo at sana ay hindi masayang ang kastilyong ito.